Isang mapagpalang araw naman mga kapatid at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, ating po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Juan, Kabanata dalawampu't isa, talata labing lima hanggang labing siyam. Ang sabi po dito, pagkakain nila, tinanong ni Jesus si Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako ng higit sa mga ito?" "Opo, Panginoon, alam ninyong mahal ko kayo," tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Kung gayon, pakainin mo ang aking mga tupa." Muli siyang tinanong ni Jesus, "Simon, anak ni, ni Juan, iniibig mo ba ako?" Sumagot si Pedro, "Opo, Panginoon, alam ninyong mahal ko kayo." Sabi ni Jesus, "Alagaan mo ang aking mga tupa." Pangatlong ulit na tinanong siya ni Jesus, "Simon, anak ni Juan, mahal mo ba ako?" Nalungkot si Pedro sapagkat tatlong beses siyang tinanong ng mahal mo ba ako? At sumagot siya, "Panginoon, alam po ninyo ang lahat ng bagay. Alam ninyong mahal ko kayo." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pakainin mo ang aking mga tupa. Pakatandaan mo, noong bata ka pa, ikaw ang nagbibihis sa iyong sarili at pumupunta ka kung saan mo gusto. Ngunit pagtanda mo, iuunat mo ang iyong mga kamay at iba ang magbibihis sa iyo at dadalhin ka sa lugar na di mo gusto." Sinabi niya ito upang ipahiwatig kung paano mamamatay si Pedro at kung paano niya pararangalan ang, pararangalan ang Diyos. Pagkatapos sinabi sa kanya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin." Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. So dito mga kapatid, ang ating pag-aaralan, ito po yung continuation lang ng uh, verse uh, one to fourteen na kung saan ang ating uh, Panginoon ay nagpakita ng tatlong beses sa mga alagad habang sila ay uh, nanguhuli o sila po ay nangingisda. At ito naman na uh, binasa natin, ito naman po ay nang sila po ay ay nagkumakain, no, tinanong, no, pagkakain nila, tinanong ni Jesus si Simon Pedro na kung mahal ba niya yung ating Panginoon. At makikita natin dito tatlong beses na tinanong ng ating Panginoong Jesus si Pedro kung mahal niya ba ito. At makikita natin sa bawat sagot ni ni Pedro, meron po siyang uh, uh, pakiusap na pakainin yung kanyang mga tupa, di ba? So dito kung uh, ating pag-aaralan, maraming mga Bible scholar na nag-interpret, no, yung about sa bakit tatlong beses na tinanong ng Panginoon si Pedro about sa pagmamahal niya. No, kasi sabi doon, yung una is yung sa batang tupa, pakainin. Yung ikalawa is yung tupa ng Panginoon. No, kasi alam naman natin na si Pedro magiging leader, no, ng uh, mga lingkod ng Diyos, no, sa kanyang ubasan. No? At uh, uh, dito mga kapatid, talagang uh, ini-emphasize ng ating Panginoon yung pag-ibig sa kay, Ped, kay Peter, diba? About sa pag-ibig niya sa ating Panginoon. Pero sa akin, sisimplihan ko lang, no? Uh, hindi natin masyadong lalaliman yan, no? Kung ano man yung mga interpretation, uh, kung bakit uh, tatlong beses. No? Pero sa akin, sa simple lang is, pag tatlong beses is para ini-emphasize, no? Parang pinagdidiinan ating Panginoong Hesus, no, sa, sa puso ni ni Pedro yung pag-ibig, no? Kasi tandaan natin yung kanya magiging uh, uh, nahawakan, no? Kasi uh, patapos na yung misyon ng ating Panginoon kasi inalay niya na yung buhay niya, eh, no? Babalik na siya sa kanyang ama at uh, si Pedro yung magiging uh, leader, no, ng mga apostol, ng mga mananampalataya ng Panginoon. At kailangan bilang isang leader, uh, gra- dapat grabe yung kanyang pag-ibig sa Diyos, di ba? Uh, dapat sa isang leader, ang pinaka-point dito is mas higit yung kanyang pag-ibig talaga kaysa sa mga bagay na ito. Kaya yung nasabi ng Panginoon, eh, mahal mo ba ako higit sa mga bagay na ito? Ano ba yung mga bagay na yon? Siyempre, yung kinain nila, di ba? Uh, yung mga bagay sa mundong ito na pinakita ng ating Panginoon. Sabi niya, Panginoon, mahal mo ba ako, no? Higit sa mga bagay na ito. So makikita natin dito kasi siyempre kapag leader ka, mahirap kasi pag leader ka, ano eh, hindi yung yung Diyos yung uh, mas mahal mo, di ba? Dapat kasi uh, tayo naglilingkod, hindi lang naman sa leader eh, sa bawat na naglilingkod sa Panginoon, dapat ang number one talaga sa puso natin, walang iba yung Diyos, di ba? Siyempre, dapat nandun yung uh, grabing pag-ibig niya sa, sa Panginoon. Kasi bakit? Kasi mahahaluan eh, no? Mahahaluan ng personal. Siyempre, uh, mahirap minsan na sa paglilingkod, kahit hindi naman sa paglilingkod, kahit naman sa trabaho, sa anuman bagay, di ba? Kapag uh, pinapasukan mo na ng personal mo, yung Yung trabaho mo, o kaya yung problema mo sa pamilya mo, dadalhin mo sa trabaho mo, dadalhin mo sa paglilingkod mo sa Panginoon. So hindi ito makakabuti. Imbis na nakakaambag tayo uh, sa pag-unlad ng isang uh, uh, sa trabaho mo, sa isang samahan, so maapektuhan, di ba? Kaya nga sabi niya, sa kaya nga yung ano ng Panginoon, mahal mo ba ako higit sa mga bagay na ito? Di ba? Higit sa mga bagay na ito, talagang in-emphasize ng Panginoon. Sabi niya, yung sabi ni Pedro, mahal po, uh, alam niyo pong mahal ko po kayo, di ba? At sabi ng Panginoon is, pakainin mo ang aking mga tupa. Kasi alam naman natin na yung pinaka-importante, no, sa ating Panginoon, walang iba yung mga kawan niya, yung mga mananampalataya, yung mga tao na uh, magbalik loob sa Kanya. Ito yung pinaka-priority niya sa buhay, no? Tayo bilang naglilingkod sa Panginoon, ang pinaka-priority natin, siyempre ang Diyos, di ba? Pero siya bilang siya yung uh, tagapagligtas natin, yung pinaka-priority niya. No? Bakit siya nandito uh, sa mundong ito para sa atin, di ba? Tayong mga tupa niya, di ba? So makikita natin doon uh, na pinapahalagahan, no? Pedro, parang pinapakita niya, Pedro, no? Kung gusto mo maging katulad ako, dapat ito yung ilalagay mo sa puso mo. Kung paano minamahal ko yung mga tupang ito, dapat ganun din yung pagmamahal na, maib- na dapat ibigay mo. Kasi bakit? Kasi yung pag-ibig ng ating Panginoon, handa niyang ialay yung kanyang buhay para sa kanyang mga kawan. Kasi kung yung pag-ibig ni Pedro hindi magiging katulad ng pag-ibig ng ating Panginoon dun sa mga tupa, mangyayari at mangyayari yung gagawin ni Pedro na ano, yung pag-deny, <laughs> di ba? Yung tatakas uli siya sa responsibilidad, tatakas siya sa kanyang uh, uh, pananagutan. So, baka ikaila niya uli yung mga yung mga tupang yan. Sabihin niya, hindi ko mga tupa yan, no? Hindi ko mga kilala yan, di ba? Pero ang gusto ipakita dito ng Panginoon kay Pedro, Pedro, yung sa akin lang, yung pinakasimple na uh, pag-interpret ko doon sa sinabi ng Panginoon is, gusto niya ilagay sa puso ni, ni Pedro yung pag yung yung kung ano yung nararamdaman ng puso ng Panginoon doon sa mga tupa. Yun ang gusto niyang ano eh, kaya makita natin tatlong beses niya, pakanin mo ang aking mga tupa. Gusto niya talaga ano na para magampanan mo yung uh, yung uh, inatang sa iyo, yung obligasyon mo para uh, magampanan mo yung uh, yung at maipagpatuloy yung misyon ng ating Panginoon, dapat yung, yung pag-ibig mo katulad ng pag-ibig ng Panginoon. Diba? Uh, na handa mong ialay yung buhay mo para, para sa mga tupa mo. Kaya nga sabi niya, nang higit sa mga ito. Di ba? Kasi kung ano natin, siyempre, kapag tayo naglilingkod sa, sa Panginoon, makikilala ka, tatanyag ka. O lalo siyempre si Pedro, magiging leader. Di ba? May magkakaroon siya ng mataas na posisyon, meron siyang power. Di ba? Alam naman natin minsan may mga tao na dahil na ano na sila, na, na-possess na, <laughs> no? Sa kapangyarihan, dahil kung nakilala na, uh, dumulong na, marami nang natutunan, marami nang alam, nagtumagal na sa paglilingkod sa Panginoon, minsan nakakalimutan nila yung priority nila eh, di ba? Nakakalimutan na nila na nandito ka para uh, magsakripisyo, di ba? Nandito tayo para uh, sa misyon, di ba? Kaya nga, kaya nga sa Pilipinas, kapag nagmi-misyon kami, pag bumalik ka dun sa, sa Amorsolo, tapos medyo tumaba ka, no, sasabihin, hindi ka yata nagmisyon. <laughs> Hindi ka yata nagmisyon kasi tumaba, eh, no? Parang nag-outing ka lang yata sa misyon mo, no? Parang hindi ka nagmisyon, eh. Nag-outing ang ginawa mo. Diba? So, dito makikita natin, tatlong beses, no? Ang pinaka is talagang uh, pinapakita ng Panginoon yung kahalagahan. Uh, kasi ito naman talaga yung uh, mission natin eh, na yung mga tao na hindi nakakilala sa Panginoon ay makakilala sa kanila, makakilala sa Panginoon at magbalik loob sa Diyos. Diba? Ganun naman yung pinaka-mission natin eh. Pero hindi mangyayari yon kung yung pag-ibig natin hindi katulad ng pag-ibig ng Diyos doon sa mga taong yon. Diba? Kasi mag-iisip ka, no? Ma- ma- mako-compromise mo eh yung paglilingkod mo kapag mayroon ka pang mas priority sa buhay mo, di ba? Kaya nga sabi ng Panginoon, yung, yung word na lang na higit sa mga bagay na ito. Di ba? Ano ba yung uunahin mo? Kung sa, kung sa sabi niya, ano, kung sa mga pare, no? Napakalaga yung confession. Sabi niya, kahit sabi, kahit pagod na pagod yung pare, kapag merong magkukumpisal, hindi niya pwedeng sabihin, ay hindi pwede, <laughs> no? Pagod ako, hindi pwede, mamaya na, hindi, hindi pwede, no? Hindi pwedeng tumanggi yung pare kapag may isang tao na gustong magkumpisal. Di ba? Hindi mo pwede sabihin na mamaya na lang, no? Hindi, kasi ano yun, importante yun, di ba? Kahit pagod na pagod yan, kailangan niyang uh, gampanan yung uh, kanyang tungkulin.
Na? So kasi ganun yun eh. No? Pag alam mo yung, yung, yung paglilingkod mo, alam mo kung ano yung dapat mong unahin. Importante doon, unahin natin ang Diyos. Diba? Bago natin unahin ang lahat, ang ibang mga bagay. Unahin natin ang Diyos. Kasi bakit? Sino ba yung sino ba yung dapat na pumagitna sa pamilya natin? Di ba ang Diyos, di ba? Eh kung inuna mo yung pamilya mo at napabayaan mo ang Diyos, paano magkakaroon ng kapayapaan? Paano magkakaroon ng kaayusan ang loob ng ating tahanan kung wala ang Diyos, di ba? Kasi sila dapat yung nauuna eh. No? Siya dapat yung priority sa pamilya natin. Ang Diyos dapat yung priority ng bawat uh, ng magulang, ng mga anak. No? Dapat yung uh, maituro sa kanila na yung kahalagahan na dapat ang Panginoon ang palaging nauuna sa bawat desisyon, sa bawat gagawin natin, sa bawat iisipin natin, dapat palaging ay yung Panginoon. No? So, makikita natin dito na yung pag-ibig na sinasabi ng Panginoon, ito dapat meron kang gawin. Pakainin mo yung tupa ko. Habilin yun. No? Uh, kapag tayo may mga mahal sa buhay, di ba, nalilisan, yung mga habilin nila, napaka-importante yun, napakahalaga niya. Kaya nga dito mga kapatid, makikita natin, no, matapos na sabihin niyo ni Pedro, kinausap muli ng Panginoon, sabi niya, halika, sumunod ka sa akin. Diba? So marami pa yung pinag-usapan nila. Pero yung dito lang talaga yung pinaka, ano niya is yung tatlong beses, no, na talagang tinanong siya. Ibig sabihin talagang inaano, yung pinaka-simple lang, no, na pag-interpret uh, doon is talagang para maunawaan mo yung pag-ibig ko sa mga tupang ito, Pedro, dapat mahal mo ko. Diba? Mahal mo ko. Kasi hindi mo mararamdaman yung pag-ibig ko sa mga tupang ito kung hindi mo ko mahal. Kasi kung mahal mo ko, mamahalin mo rin yung mga tupa na inalayan ko ng buhay. So yun lang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin at turuan tayo na unahin siya at uh, gamitin tayo ng Panginoon upang uh, marami pang mga kaluluwa na maibalik natin sa paanan ng Panginoon. Sa pamamagitan ng kanyang biyaya, tayo nawa ay gabayan at tulungan na sa ating pamumuhay, sa ating ginagawa, ay may mga taong uh, mamotivate, ma-inspired na maglingkod sa Panginoon. So yun lamang, God bless po sa ating lahat.